Saan pa po ako? Kini ha? Wala na? Irit?
Biyaan andang pagtulunan.
Biyain niyo.
Andang pagtulunan.
Tama po eh. Biyain niyo na andam nga pagtulunan nga na ikaw makaluwas kaniyo. Amen?
Amen.
Naa sa Biblia. Nakasubaybay mo sa YouTube, Facebook. Um, wala na. Dili sila magmahay na to. Kaya ang gusto mangita, mo scroll. Kana bitaw nga itong mga pagtulong, mag-research man gani tanya sa cellphone. Tama? Kung gusto ta mo tuon?
Tama gyud.
Kung gusto makatamaluwas, pag-research mo mo sa cellphone sa kaluwasan, dili sa kalibutan hon.
Tama.
Gamiton ang iya sa kalibutan mahaduol sa Dios. Ayaw gamitan nga magpalayo sa Dios. Unsay gisunod ka sa kadaghanan, gamiton hinuon ang Facebook sa YouTube magpalayo sa Dios. Unya, kinsay kasolo niyo anak. Sa si Mika nga ni ingon mo gani sa ibawal na na no. So, para mo viral, mugamit ang iya sa kalibutan.
Tama gyud.
Gusto mo mosunod ni Kristo?
Dili.
Ako mosunod ka, daog-daogon pa ka, sama ka ni Job, sama ka ni Lazaro, ingnon kag buang, muagi ka kakabos. Pero ang nagwali, murag si Anas si Caiphas, gibalik nila kini. Mao na nga bukon ni Kristo ang tagyaw. Paano man? Sa diyang pagbalik niya, nisamot na hinuon kadautan. Pagbalik sa dautan Espiritu. Amen. Yeah. So, ito dapat itong pagbasa karon. Tadyaw, ano itong gi. Iana na na ako, parang engineer. Parang dali, kasi mo lang kapag kurente. So, sulat ni Jeremias nineteen, ah, twenty-one, uh, chapter twenty, verse one hangtod six. Uh, Kapitulo twenty, versikulo uno hangtod sais. Gamay gamay lang ni. May gamay kay alam na katulugon sila. Nagbangit si Jeremias o si so, si Pasur. So, taas garbo murag iya sa kinaiya sa yawa. Ang yawa mailhan nimo sa inyong binuhatan. Tama?
Tama gyud.
Mao na ang espiritu makita nimo sa binuhatan, dili makita sa inyong gawa sa baba. Kay pulos ka na pagkar kapag pagkarong ingnon. Tama? Tungod kay Sa
Wala.
Nuli.
wala na. Yan ni boy, kay mo na apil-apil na kakasya sa mo na.
Na, na, nabilin sa sini ko eh.
Dire tinuluray na.
Wala na.
Tungod kay nagpuyo dinha ang inyong dila.
Tama niya.
Tama? Ang magawas ba, ba hugaw ka na. Ang musulod, limpyo. Ang magawas baba, hugaw ka na tungod kay oh, diha ang dila. Oh, naa man sa Biblia ang dila. Diha mabalikas, diha magpadiyos-diyos, diha pampo-ampo, diha pabutan-buotan, kung gitaktok mo nun,
Ya, manunglo.
diha manunglo.
Salamat.
Wala na sa Biblia ha. Pero ang wala nagbasa ani gusto ko. Nga kinsay nagwali nga maayilan sa dila walay buhat. Tama? Haron makongkreto mo maalamon unsa ang gisugo sa balaang kasulatan.
No man.
Ayaw ko ninyo gamita aron mahimo lang yun.
Murag murag correct na nila sa Ginoo na no. Kay nagpuyo diha ang dila, diha magpasalamat diha. Haron inyong masayran. Maklaro na ang espiritu
Ledan.
panitan usisahon ang iyang sinultian sibo ba siyang binuhatan. Ya, correct ko gani ha?
Mali, mali, mali kayo.
Ba? <laughs> Bagit iniyo, ano nagawa ni ang Diyos niya? Naghatag si seremonya sa Diyos niya. Ang ngay babuhat sa makatag, kung magani na naminyo.
Dugay kita kauli niro.
Mao na niro. Sige, no? Kami kay diri no, kay konkreto dyan no. Nakatawa ron si Maya ko. Pero, ang ang katong taas o kargo, mangyamiit. Tama?
Tama, tama.
So, maayo lang sa kalibutan nun. Mo research. So, mo research sa kalibutan nun. Sa nagabangay si Jeremiah sa si o si Pastor. Si Pastor na anak ni Immer, pari o maoy labaw pangulo sa templo. Okay, pari ni siya. Na, may isgot ang pari niya. Piraan ang huli ang pari. Sama na ko ng Biblia.
No, pare na po.
Ah, balinin yun eh. Kasi na nagdala sa kinaya ni Pastor.
Ang ayo, una na matupatay naman ito sa pastor. Sinaa ka rin, gibalaan ninyo, pare diya ha. O, sa? Nakabati siya kang Jeremias. O, butang na ko ha. Nay, nay nagdala sa kinaya ni Pastor. Napoy nagdala, nagdala sa kinaya ni Jeremias karon. Kay kung madingog na niyo tingog karon siya. Nakabati siya ang Jeremias na nagsangyaw ni ini mga butanga. Na! Mao to sa unang misuko sila sa kuha.
Tama gyud.
Nagbangi mo, wala mo yung nagbangi ng Padre Paul ko dito. Paul ko din, Pastor. Wala mo yung bangi ako, kaman mo dito. Ang kanang nagpapari-pari diha, nga labaw pas pari. Busa, gipabulala niya si Jeremias o gipugos niya kadena didto sa taas na ganghaan sa templo nga ginganlan ganghaan sa Benjamin. Okay. Karon, kung dili ni pastor, naa may naak nato dinhi sa una nga anino nako.
Tama.
Kay dili man ta matuman diri nga kung kinahanglan adunay kasaysayan. Okay, sa may anino nako diri sa una, bangi. Bangi mo lang kay magpagay-gahi, hindi tayo gupon, di mabuhi. Tama?
Tama.
Ikipadala ko dinhi, pataguan ko. Tama?
Tama gyud.
Bangi. Pagyun ko no ko. Ah, di ako sa pari man o si dito kay kato acting naman ta sa una, no? Pero makasabot mo. Sa pagkabuntag, human pag pag human pagbari si Pastor ni Pastor si Jeremias sa kadena. Okay, para naman ko kadena sa una. Di ba Pastor ko tulog adlaw no, patyon ko ko no. Oy. Bukos lang niyo kamo.
Tama gyud.
Sige.
Tama.
Giingnan siya ni Jeremias. Okay. Dili pastor ang ginganlan, ang ginganlan kanimo sa Ginoo kun dili dili pastor ang ang ginganlan kanimo sa Ginoo kun dili ganghaan kag kalisangan sa tanang dapit. Okay. Kaya katong pangalan ni Jeremias, naama sa Benjamin, di ba no? Nag-ingon ang Ginoo. So, kalisangan dito. So, sa una ng ating kalisangan dito, sa esposa, lock mo, no? Olga?
Tama.
Olga? O sa pare pero Olga?
Tama.
Dili sa kalisangan? Mapugos na mo adto dito kay malisang mo mo dili mo. Ha? Kumabot, maglisang-lisang na mo, no? Nag-strictor ba kayo? Strictor ba kayo? Tama?
Tama gyud.
Himuon ko nga kalisangan ka bisan sa imong kaugalingon o sa imong mga higala o makita mo sila nga pat, nga pamatyon si sa ilang mga kaaway pinaagi sa espada. Ki kalisangan. Mao man ingon ni Jeremiah sa karang espada. Kinsa karon espada karon hait na dili binuhat sa mao na mga ulaw na sila. Kamo minoy maulaw yun nila. Kay hadlok man mo mapaambit sa inyo ang kahibalo, di ba no? Tama?
Tama.
Ipailalom ko sa gahom sa hari sa Babylonia ang tibuok Juda o pamihagon o bilangguon ang uban didto sa Babylonia o ang uban iyang pamatyon. Okay. Ha? Ganyan kay pati. Ipailog ko usab ang ilang mga kaaway, ang tanang bahandi niining siyudara. Ingon man ang tanang katigayunan, lakip ang mga bahandi sa mga pari, ah, sa mga hari. Ano po ba nila? Sa Juda o kini padad-on ngadto sa Babylonia o ikaw sa pastor. Ingon man ang imong pamilya dakpon o bihagon ngadto sa Babylonia. Adto ka didto mamatay o ilubong uban sa imong mga higala na imong gisultihang mga bakak. Mao ni akong ipaabot kung iso na mo. Adto mo sa inyong amahan kanang mga sa ni pastor, adto na dito sa asa man ilang punuan. Mao nang uban dito nga nagbuhat og padi dito at dito nagtapok kay wala may gobyerno dito.
Tama.
Sabi na ko, balikan.
Tama.
Sa Roma, dili man to, balikan man to nga. Wala ang mga naay mga pari o naay mga nagbuhat og bad, wala na tay katungod din nun magsulti. Nakita mismo nakasaksi man ta, nagagumang mga bad nila, pero sila man gud ang atong gituohan nga sila pirmi na itong paminawon nga katong Ginoo mga tao masipsip wala nagasimba, musuko kung ngalan og pari. Tama?
Tama.
Pari, ang pari ka nga pinili ka sa Ginoo, mupahumog ka sa imong kasing-kasing kung makadungog ka. Pero ang pari ka, sama ka ni pastor, sama sa mga libeta, musuko yun ka. Tama? Ang katupong sipsip, kay naa po sila pari na kung gilaban-labanan, musuko na to. Pareha sa to karon ang gobyerno versus gobyerno, ang atong mga politiko, wala man na mag-away. Kamo may nag-away, kasi sige man mo sipsip. Kay parang tagaan mo mga suborno, tagaan mo Sabi, makadawat na mo five thousand. Magpatay mo. Wala dito kabalo na inyo na po itong kwarta.
Tama gyud.
Bantayin din na ninyo karon. Kay mao ra ba hinungdan nga igsuon, anak, bana, asawa, kay lain-lain ta o kanang lain-lain ta kandidato, mao na inyong nagbungol hinuon mo. Sa ato pong pagtuo, sa atong pagtulunan, mga relihiyon, nag-away na inyong pamilya tungkol kay lain-lain ang mong pagtulunan. Isa man atong Diyos. Pero anong daghan man mong Diyos?
Tama gyud.
Dili na inyo Diyos, nga naa man mo'y gisubay nga pulpito.
Diyos, Diyos gyud. Manang Diyos.
Mao nang ingon sa pagbantay pastor, pagbantay si pastor, Pangulong pari. Na, suko na po nani. Ay, lali yung diskuting pari. Ang alam din ako ni ibasa, naa man sa Biblia.
Tama.
O niya nahisgutan kung mamatay mo.
Dili.
Tanawa ko na ninyo, ang gimisahan, tananan ni dito, naghatag og pila ka libo kay dato. Panilin din niyo ang binuhatan ato, magiingnan matong nalangit na siya, panilin yung binuhatan niyo. Musukot ka mo nada. Atong dato ato nga malangit to.
Dili.
Nga maningil magalit to si kabos.
Tama gyud.
Nya. Isang suborno. Oy, ang Diyos, kung kamo, dali ra kay mo mo mausap kung halugalugo na mo kapila katulo o tagaan mo singko mil, mubalilin mo. Pero ang Diyos, dili mapalit, dili madalag, hilak-hilak. Kay bara ibara siya kung nagtanom mo o kapungot, nagtanom mo kalagot, muani ka mo kasila, kasilagan mo sa Diyos. O kasilagan na kayo mo sa Diyos, muani gyud mo kamatayon.
Tama. Tama gyud.
Na sa ibuhat sa mga pastor, moingon din nun, ay kabalaka kay naanak ka na ang Diyos. God is good. God is good. Nadagan ang nagalisod-lisod. God is good. Good din mo. Kay magwali-wali lang kali mo ulit bubiya kanila. Tama.
Tama.
Pag ingon God is good, ayaw mo amin. Good ni mo. Pero kami, nagutang-utang mi.
Utang-utang para ihatag.
Ang dili mismo kami, dili makaluwas. Dili. Okay? Klaro.
Mao ni nagsulti og mga bakat. Pag-abot sa panahon, paglikon na mo, ang tawag gani nga likon, naay baruganan. Amen?
Amen.
So, kinahanglan jud mubuhat jud ta. O diya na to makita unsa ang naa nimong espiritu. Kung asawa ka o bana ka, ayaw ninyo kalim kay bana, higugmaon ninyong asawa bisag unsa kalibakira. So, ikaw po asawa, ikaw po asawa, ang tahura imong bana. Kay badlongon kay ka ng sige ka palibak, tahura pod na. Tama?
Tama gyud.
Kay ningon naman Ginoo, kabukatan ka niya biyahe. Tama?
Tama.
O, nana sa Biblia. Mao na ako, isa lang ang atong Diyos. Isa lang. Pero tungod kay daghan ta og mga pagtotoo, mao na hinungdan nato ang kita hinuon nagabahin-bahin. So, gikinahanglan nga sa katapusan natubag ninyo. La.
Kung palitan siya.
So, gikinahanglan nga biyaan nato ang atong naandan nga pagtulunan nga naay tao makaluwas. Mako ano ni ubang kanina. Tama?
Tama gyud.
Unya, kung naagay nagkawali-wali, pangipipod na sa kay base, subong na. Sige, anak, padayon karon sa atong mga gibuhaton, ah, unsay naa nato, unsay atong makaya, kontento na ta, ay mo kabalaka. Kay ang kabalaka mo anay makapuka nato, usa pa ka mo sa katapusan.